Bago muna ang lahat, chinainsul ko muna ang aking motorsiklo na gagamitin sa biyahe mula Mindoro hanggang Palawan. At kinabukasan ng madaling araw, agad na akong bumiyahe papunta ng Port of Calapan para makasakay ng barko papuntang Batangas.
Wala pang alas 2, sir.
Tinanong ko yung nagbo-booking kung aabot pa ba ako sa alas 2 na biyahe. Medyo sinuwerte tayo dahil nakahabol pa tayo sa alas 2 na alis.
Bali alas 2 po.
Oo, pang alas 2.
Matapos kong matanggap yung ticket, agad na ako pumasok sa Port of Calapan para maikarga na itong aking motor at makapagpahinga na sa barko habang nag-aantay na umalis. Dito ko na rin binayaran yung aking kinuhang ticket doon sa booking area. Kasi doon sa labas ay booking lang yon. Dito ka magbabayad sa loob.
Dito po magbayad sa Ay, hello.
So kasama na rin yung motorsiklo sa babayaran ko dahil isama ko to sa biyahe. Bali 1,296 nga pala yung binayaran ko dito. Kasama na kasi ang aking motorsiklo. Sa mga oras na to ay konti lang ang pasahero kasi nga alanganing oras itong biyahe na to. Dahil medyo marami itong dala kong gamit at habang naghihintay na umandar at umalis itong barko, inayos ko muna ang aking mga gamit. Magto 2:30 na rin nang umalis itong sinasakyan naming barko. Medyo kakaiba nga lang ang amoy dahil kasama namin sa biyahe itong mga cute na ito. Sinubukan ko rin makatulog ng alanganing oras pero hindi talaga ako makatulog kaya ang ginawa ko, bumili na ako ng kape. 4:30 na rin pala dumating sa Batangas ito ang aming sinasakyang barko. Halos 2 oras din ang biniyahe namin. Pagkababa ko ng Batangas Port, inumpisahan ko na agad bumiyahe para medyo maaga tayo makarating ng Pasig. Bago muna kasi ako umalis at pumunta ng Palawan, eh gusto ko munang dalawin sa sementeryo ang aking namatay na tatay. Hindi rin naging madali itong biyahe ko dahil may dalawa akong bag na dala. Yung isa, suot ko sa harap at yung malaki naman na bag ay suot ko sa likod. Kaya ilang beses din akong nagpahinto-hinto upang ayusin at medyo tumatabingi na. Ayoko rin naman itali kasi makipot lang ang upuan ng aking motor. Maliwanag na pero nandito pa rin tayo sa parteng Tagaytay. Kaya nagutom na rin ako at nag-decide ako na huminto na at mag-almusal muna. Kahit papano, na-relax din naman ako kahit sa maikling oras lang dahil napakaganda ng view dito sa aking kinainan. At na-enjoy ko pa yung masarap nilang beef pares.
At pagkatapos kong mag-almusal at makapagpahinga ng konti ay tinuloy ko na ang aking biyahe upang di tayo maabutan ng tanghali sa kalsada dahil napakainit na, lalong-lalo na sa Metro Manila. Maluwag pa ang kalsada sa mga oras na to dahil maaga pa nga. Ngunit dito sa Bacoor ay naabutan na tayo ng traffic at sobrang init na. At may mga oras nga na dikitan ang laban kaya dito masusubukan ang iyong diskarte sa singitan. Mahigit alas 10 na rin pala ako nakarating ng Pasig at dito tumuloy muna ako sa aking tito at tita na dati kong tinitirahan upang magpalipas ng 2 araw. Dito kami sa Tondo Pier o Baseco Pier sumakay ng barko papuntang El Nido, Palawan. At dito binidyohan ko na yung motor ko na sinampa ko dito sa barko ng walang gasgas para may papakita tayo in case na may mangyayaring hindi maganda sa motor natin.
So dito kami sa
Premium class nga pala yung kinuha namin sa barko para may aircon kasi medyo mahaba ang aming biyahe. Tansyado dito, alas 4 ng kinabukasan ng hapon na kami makakapunta doon sa El Nido. Dito nga pala sa taas guys, ito nga pala yung normal class lang. Kikita nyo may mga higaan na dito at open area, tapos may TV rin. Medyo nadismaya din kami sa kinuha naming premium class kasi makikita nyo naman may mga gamit na nakatambak sa gilid at medyo siksikan na. Ang kinaganda lang dito ay aircon siya pero parehas lang din ng higaan sa taas. At wala na rin halos bakante kaya ako naghanap na agad ako baka makaunahan pa ako. Naging maayos naman ang 29 hours na biyahe namin. Nga lang may mga time na kailangan maging mabagal ang barko namin dahil sa sobrang lalaki ng alon. Kinabukasan, 7:30 ng gabi na kami nakarating ng El Nido. Ngunit hindi makadaong ang aming barko dahil low tide. Kaya naman, nag-ikot-ikot na lang muna kami dito sa bayan ng El Nido kung saan marami ka ring makikitang magagandang tanawin kahit gabi na dahil dito maraming nightlife at marami ka ring makikitang foreigner kahit saan ka lumingon. Kakantay namin mag high tide, inabot na kami ng kinaumagahan. Kaya naman, hanggat hindi pa rin nakakadaong ang aming barko, naglakad-lakad ulit kami dito sa isla ng El Nido. Sinulit na namin ang bawat sandaling nandito pa kami sa El Nido. Kaya naman, naggala pa rin kami at naglakad-lakad.
Rampa to eh.
At nang ako'y makarating na sa Puerto Princesa City, Palawan, sinalubong ako ng aking mga kaklase at agad nilang pinatikim sa akin dito yung sinasabi nilang chowlong. Ito yung sinasabing rice noodles, mga kadayo. At itong chowlong na ito ay originally sa Vietnam. At ang sabi pa ng aking mga classmate ay masarap itong chowlong kapag pinarisan mo ng French bread, chicken bread, or cheese bread na toasted. Kaya umorder na rin ako nun at trinay ko na.
Kanina, cheese bread. So yan.
Grabe mga kadayo, na-enjoy ko nga talaga ang pagkain nitong chowlong na may kasamang tinapay. Napakasarap at sulit na sulit kahit medyo may kamahalan nga lang.
Sausaw ganito. Tapos,
At kung gusto nyo pang mapanood ang aking mga susunod na video, stay tuned lang kayo mga Kadayo TV. Peace!